Ma'am, excuse me, pwede po kayo madisturbo? So what's up, mga kawaray? Panibagong araw na naman ngayon at syempre, lagi na lang talagang umuulan ngayon dito sa probinsya ng Leyte, guys. Kaya hindi tayo makapag-content-content, no? Hindi tayo makapag-vlog ng maayos dahil alam niyo naman, ang mga content natin ay dito sa labas lagi. So sana ngayon na makagawa tayo ngayon ng content na malupit. So may naisip pala ako, mga kawaray, na gagawin natin ngayon, which is tinatawag ko itong limos prank. So manghihingi tayo ng barya sa mga makikita natin na tao, and then ang sasabihin natin, eh, pang McDo natin o pang Starbucks natin. Tapos ang malilikom natin, mga kawaray, ay ibibigay ko sa deserving na makikita natin sa kalsada rin, no? Ibibigay din natin yon, yung malilikom natin kung meron man. So tara, mga ating patagalin to, samahan nyo na ako, let's go! So ayan, mga kawaray, andito tayo ngayon sa MacArthur Park. Medyo kukunti yung tao ngayon, guys. So sana maisakatuparan natin tong plano natin, no, sa araw na ito. May nakita akong dalawa dito. Mukhang magjowa ata to. Tara. Excuse me, pwede makaistorbo? Maaro kunta hin bulig.
Wait a minute. Who are you?
Pwede makaaro hin barya? Kay mapalit la ako hin Starbucks.
Starbucks?
Oo.
Kuya, nagdodroga ka ba, kuya?
Paano masabi?
Oo, di ngani McDo. Bis la pira.
Pogi. Sige na.
Kahit magkano lang. Di pa kasi ako kumakain eh.
Grabe, grabe ka Starbucks. Hindi makakag-Starbucks.
Hindi na, masarap daw kasi yung Starbucks dito eh. Kahit magkano lang po, kahit piso. Okay lang po ba?
Grabe, nanlilimos ka na.
Paborito ko kasi yun, sir, eh. Kahit magkano lang po. Rito po kayo?
Hindi.
Taga saan po?
Kuwan kami, Alang-alang.
Ah, Alang-alang. Di ba papunta ng ano yung Carigara, no? Tama ba? Okay lang ba? Baka nakaka-disturb ako sa inyo. Kahit magkano lang, pang Starbucks lang.
Starbucks.
Wow, grabe naman. Ang laki naman ng binigay mo, sir.
Tagumpay!
Sir, maraming salamat po. Thank you, thank you, ma'am. Thank you po, ah. Thank you.
Ayan guys, binigyan tayo ng 20 pesos.
Wow.
Oh.
Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Ma'am, excuse me, pwede po kayo madisturbo?
Wow.
Wow naman! Wow! Wow!
Okay lang po ba madisturbo kayo? Hingi lang po sana ako ng tulong eh. Hingi po sana ako ng kahit magkano. Pambili lang po ng Starbucks.
Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn.
Kami nag-vlog ka.
<laughs> Kahit
Mamamatay ako doon. Pero anong pakiramdam?
Opo. Okay lang po ba? Kahit magkano lang.
Kuya, maperat imo.
Bahala po kayo kung magkano po yung <laughs> ibibigay niyo po.
Kita, kuya, makapalit ka nga Starbucks. Tatagan. Starbucks!
Taga saan po kayo?
Ang Philippines. Ang Philippines.
Kailangan kong gawin upang malaman mo.
Ang Philippines.
Taga UST po. Thailand.
Mga nurse po ba kayo?
Yes. Kuya, nadulot ka mo. Pug mo ko sugod, nurse.
Thank you po. Maraming salamat po. Thank you, thank you. Taga saan po kayo? Taga rito lang po kayo?
Philippines po.
Philippines. Ah, okay. Taga Thailand po pala ako.
That is best for everything and you wanna say again.
Thank you po. So, ayan guys, binigyan tayo ng 5 pesos. Hello sir. Sir, pwede kayo madisturbo? Hingi po sana ako ng tulong eh, kung pwede makahingi po ng kahit konting barya. Pang Starbucks lang po.
Starbucks.
Kaya McDo. Hindi pa po kasi ako kumakain eh. Okay lang ba?
Sige, sir. Helmet pa
<laughs> Okay lang. Okay lang ba, sir? <laughs> Ay, grabe. Ang laki naman, sir. Ay, maraming salamat, sir.
Wow naman! Wow! Wow!
Ay, maraming salamat, sir. Thank you, sir. So, ayun guys, binigyan tayo ng 20 pesos.
Wow.
Ma'am, excuse me po. Ma'am, pwede po kayo madisturbo, ma'am?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hingi lang po sana ako ng tulong kahit magkano lang po. Barya. Kahit piso lang po. Pambili ko lang po ng Starbucks.
Wow naman! Wow! Wow!
Taga saan po sila?
Lang po. Mga OJT.
Ah, OJT.
Biliran po.
Biliran dito sa may Ormoc, no?
Unahan po.
Unahan pa. Ayan. Thank you, thank you, ma'am. God bless po. So yan guys, ang dami nilang binigay.
Wow naman! Wow! Wow!
So ayun mga kawaray, bibilangan natin yung nakuha natin. So ayan, meron tayong 20, 21, 22, 27, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38, 40, 60, 65. So ayan, meron na tayong 65 pesos, mga kawaray. So ayun mga kawaray, natapos tong araw na to. Kauwi ko lang, guys. Siya nga pala, yung nalikom natin dun sa ginawa nating content kanina, eh, isasama ko sa pagbili ng pagkain para sa gagawin nating content na pamimigay ulit sa mga bata. So magiging part 3 siya. So ayun, maraming maraming salamat syempre pa rin sa mga nagbigay kanina sa MacArthur. Ayan, kay the ma'am, kay the sir. At nagulat din sila dahil sa ginawa natin. So ayun, sana matupad tong plano natin tong part 3 sa pamimigay ng mga baon para sa mga bata. Ayan, maraming maraming salamat pala guys, and sana huwag kayong magsawang sumuporta at andyan lang kayo para kay Kawaray. So ayun mga kawaray, ang nalikom pala natin kanina is 65 pesos. So maliit man, syempre makakatulong pa rin para sa gagawin nating content, yung pamimigay ng baon sa mga bata. So ayun guys, maraming maraming salamat.